Good day mga idol. <clears throat> For today's video, isi-share po namin sa inyo kung paano kami mag mag-markings. Meron po kami mga cutter na gawa sa plywood. Ayan, iba-iba po yung size niya. Kaya samahan niyo po kami ngayong araw na to. Let's go!
So ayan mga idol, no, habang minamarkahan pa nga po ng partner ko yung mga guides natin ngayon, no, eh isa-set up na po natin yung camera na medyo maalon nga lang po ngayon araw, no, kasi nga po medyo makulimlim po yung panahon. Kaya medyo mahirapan po tayo ngayon ng konti, pero go pa rin tayo, basic pa rin to para sa amin. Kaya let's go mga idol, at sana po ay samahan niyo po kami hanggang sa dulo ng video na po ito. Salamat mga idol, stay tuned lang po at uumpisa na po natin yung pagpipinta. So ayan nga po mga idol, no, dapat talaga dito, ito yung mga idol, ma dapat talaga mahaba-haba po yung mga pasensya po natin dito mga idol, no, kasi nga po eh medyo magalaw po talaga po etong sinasakyan po natin na ano, na tinatawag namin na skip, skip boat, kasi nga po eh maalon nga po eh medyo mahirapan po tayo dito sa kalisod. Pero eto lang mga idol, go pa rin tayo, basic pa rin. Nasanay na po kami dito sa mga ganitong mga sistema. Kami na lang po talaga nag-a-adjust sa ano po dahil nga po sa alon. So ayan nga po, yan po yung minarkahan po ng partner ko po. Yan.
So ayan nga po mga idol, no? Salamat po sa, sa inyong panonood, no? At sana po ay nagustuhan nyo po itong video na ginawa po namin, no? Eh, sana kung magustuhan nyo po, eh, pwede nyo pong i-share at like, no, mga idol. Ayan nga po, tingnan nyo po yung panahon, no? Medyo makulimlim nga po talaga yung panahon, no? Ayan, kaya siya medyo maalon ngayong araw. So ayan, at malapit na nga po tayong matapos mga idol. So ayan. Ayan mga idol, no? Natapos na nga po natin, no? At yan na po ang resulta. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay magustuhan niyo po. Thanks for watching mga idol. At see you again. Bye-bye.